Hi guys! Magpupunas tayo ng halaman. Yan o, oh, kasi maalikabok yan. Maalikabok. Kasi may ginagawa dito, pinaandar nila yung aircon. So yung mga alikabok naglipara, no? So pupunasan natin. Hugasan ko sana to, hindi ko alam kung saan ko hugasan. Dati, di, ito, dito yan dati nakalagay, oh. Sa bintana malapit, dito ko yan nilagay. Dito, dito, dito na area na to. Ngayon, napapansin ko, namamatay yung dahon niya. So, nung nilipat ko ng ibang posisyon dito, hindi na siya nag-, namamatay. Maganda na yung dahon niya, nagi-green na. So, ibig sabihin, ayaw niya ng init. Posible. Kaya nilipat ko dyan. Maganda na yung dahon niya, hindi na katulad dati na namamatay. Araw-araw kong tinatanggal, naiinis ako. Ngayon, maganda na yung dahon niya. Yan, magpupunas tayo kasi puro alikabok. Kasi yung ginagawa, ikaw ba naman ginagawa yung air, yung office, nagpaandar ka ng buong aircon, edi nagliparan yung alikabok, di ba? Grabe kaya ang linis ko. Grabe, wash out ako dito. Alikabok lahat. Upuan, lahat ng aparador, salamin, lahat. Kaya linis. Ikaw ba naman paandar yung puro alikabok mo eh? Diba? Puro alikabok to eh. Isa-isahin ko nga to eh. Para may magawa naman ako. <laughs> Ang ganda kaya ng dahon na to. Gustong gusto ko tong halaman na to eh. Hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisang magpunas kasi lahat maalikabok. Isa-isahin ko yung dahon. Dinidiligan ko kaya ito. Kinakausap. Dinidiligan ko to at kinakausap. Parang buhay ko na rin to. Araw-araw kong kinakausap to. Minsan pinapagalitan ko bakit nag namamatay yung dahon, ginaganyan ko sila. Ba't namamatay kayo? Dinidiligan ko kayo. Nakabilad na nga kayo sa init para maganda yung dahon, tapos namamatay ka. Ginaganyan ko. Napansin ko, nilipat ko dito, wala nang init. Maganda na yung dahon niya. Diba? Maalikabok.
Wala yung amo ko, mamaya pa yung darating. Darating yun mga alas siyete ng gabi o six thirty, ganyan, seven, seven, six thirty or seven ng gabi. Tapos eight, alis na ako. Kahapon, sinab-, nag-message ako dun sa anak niya. Sabi ko sa anak niya, uwi na ako. Sabi niya, uuwi ka na. Sabi ko, baka magalit yung papa mo. Sabi niya, hindi. Sinabi ko na kay papa, sabi niya, oh, pwede ka nang umuwi. Nahiya kasi akong magtawag sa intercom kay sir. Kasi si sir ang talagang sumasagot, hindi yung anak niya. Okay lang yung anak niya kasi kakalugan ko yung anak niya eh. Kukwentuhan kami, kakalugan ko yun. Pero si sir, nahiya ako, amo mo yan. Aywa. Yes, eto. <laughs> Yung babae na natakot, akala niya kung nagsasalita. <laughs> Eh, lumabas. <laughs> Lumabas. Nagtaka siya, nagka, may kausap ako. <laughs> Kala mo ah. <laughs> Eh, siya lang din, siya rin may kausap din. <laughs> So, yun lang guys. Mamaya ulit ha. Yan, malinis na siya. Ayan, lipat tayo sa kabila. Ayan. Punasan natin to. Maganda kaya yung dahon niya, no? Maganda, di ba? Punasan natin. Pupunasan. Punasan natin yung dahon malikabok. Kasi yung isa tapos na eh. Tatlo to. Tatlo. Yung isa nasa office ni Sir. Yung dalawa dito sa labas. Mamaya pupunasan ko yung sa office ni Sir. Gusto-gusto ko yung dahon na to, heart. Ganda-ganda niya, no? Pupunasan ko kayo, ah. Para maganda yung dahon. Ay! Mamaya ulit, guys.
Ayun na, natapos na ako. Tingnan nyo, wala nang alikabok. Malinis na siya. Ang ganda-ganda na niya. Di ba? Hmm. Makintab na. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ayun na, makintab na yung mga halaman. Ayun pa. Wala nang alikabok. Maglalaba ako ng basahan. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat po tayo palagi dahil sobrang init. Pulang-pula yung mukha ko. Init na init na kaya ako. Init talaga sa labas guys. Promise, naglalakad na kasi ako. Para makatipid ba. So, yun lang. Bye-bye. Ingat po tayo palagi. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel.